Ayun, magandang hapon po mga kaharabas. Eh, ngayon po ay magtitesting naman po ulit kami magsakag at manghipon. Eh, hindi po muna kami mangingitang, magsasakag lang po muna kami. Kung maganda ang pahuli. Kasi ano na ni Coach yung atat na atat na si Brother Coach. Oo.
Ito mga karabas.
Ito yung kasama si Coach, si Kapitan, at yun si Bagwis.
Magandang hapon. <laughs>
Subukan din natin magtulak.
Nakabuka ka.
Kung kaya, Kap.
Hoy, huwag tulak. Masama yun.
Masama.
Tulak.
Kap, kung hindi kaya, kaliwa ka, kanan ako.
<laughs> Masama yung tulak.
Para magaan.
Wala magtulak kay mahuli tayo.
<laughs>
At si kasamang Pengsi mga karabas ay nagbili pa ng kape. Mga karabas ay alis na kami para medyo maaga kami nakapisto dun sa aming spot. Si Bagwis nag ano. At siyempre may baon din kami mga karabas ng kape. Magluto-luto kami dun, magluto-luto kami dun mamaya.
Makikita yung area na ano.
Ilang milya ba? Ilang milya?
Mga kalare. Tatlo, apat. Kaya. Tatlo, sige ganyan. Ah, hindi ko pa rin na ano eh. Hindi ko pa na gamitan ng mapping yan eh. Bilang milya.
Doon po kami mga karabas sa isla-isla na yun magsasakag. Mga karabas sa isla po na yan. Kami mag ano, nanakag, gilid. Medyo magpadilim-dilim lang kami. Ano mga karabas, may isang bangka na nakapisto eh. Excited na excited na mga karabas si Bagwis magtulak. Sila ni Kapitan. Nakakap na. <laughs>
Subukan natin, Kap. Baka gawin tayong kalabaw. Parang araro na to.
Di ako maghila, ikaw magtulak.
Ayun, gano'n na lang.
Yung mga karabas na ano, sakag na ikots. Ayan kanya. Ito naman kay Boy Pitik.
Rating na kami dito.
Ito, kibagwes.
Ayan kay Bagwis. Ito ang kay Kap. Marco Marco. Ah, Kap na.
Ah, Tagahila?
Tagaila.
Kaya pala, Kap, sabi mo, tagahila.
Yan lang, baba mo lang yan.
Kaya lang, last bago.
Ha?
Ariyan mo lang bago igorne. Para pagpalit.
Oh, tayo ah.
Kala mo kasi laot na laot.
Akala ko na auto.
<laughs> Lalim ah.
Labas pa na sungay niya. Nagpauna.
Mga karabas ay medyo dilim na kaya mag-uumpisa na kami ni kasamang coach mag ano, araro.
Medyo pa ba?
<laughs> Mag-uumpisa kami mag-araro.
Mga karabas, <laughs> mag-start na.
Try ulit.
Thanks. Thanks.
Bugs.
Buwal-buwal naman madanan.
Bugs, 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 bugs.
Nangararo.
At magta-try daw si Kapitan mamaya mga karabas eh.
Roger.
Pangunahan muna namin mga karabas.
Ano naman namin.
Ay, ako ng Diyos. Baka meron na rin.
Kami marabas ang taga-hilo.
Wala lang.
Ito yung ginapang laban namin sa paghuli ng dakumo.
Ano lang kayo? Salang.
Noong nakaraan.
Hindi ka, lumidyas lang ako pag ano, doon. Sa ano, putikan. Sabit natin yung silinyador, mga karabas. Ito yung silinyador niya eh. Brr, brr.
Bah, bitin.
Bye-bye, Keng.
Ito karabas oh, yung isa kong kasama ulit. Si Boy Pitik!
Testing natin kung mga karabas kung makakaya para mag-angat.
Oh.
Anong makina yan, Brad?
Karabas, inangat na.
Turbo?
4DR to, 4DR.
Jay!
Oh.
Yung sa akin light boat.
Mga karabas, testing tayo magtulak ulit.
Ayan, mamaya.
Mar, dali ko marang light boat natin.
Hindi, dyan lang yan. Hintayin nyo lang kami.
Na?
Mapagod kayo magsunod-sunod sa amin.
Sama ko niyo?
Hindi, dyan ka lang.
Ha?
Hindi man, tara.
Ha? Mga karabas, ito yung light boat ni Boy Bagwis. Oh, yung mga aming kanya na. Ito na si Bagwis na hinahanap niyo. Mga karabas, yung lagi niyong hinahanap sa kwan, sa pag-vlog, sa kasikap. Kasama namin, oh.
Mamaya na ako karabas, magtulak sila muna.
Oo, ano.
Kumain na kami karabas.
First batch sila, second batch kami.
Ay, ito yung ano, yung barko ni Boy, ni Bagwis, oh. Tingnan mo, wala pang kargayan.
Dumating na yung traktura namin.
Ano, bade? Kapoy?
Oh, hinda ka na.
Uy. Parang medyo maganda mga karabas ang ating pauli ah. Sino na yun? Look. Oh, mga karabas oh.
Aroy.
Wow, ganda.
Dami pala, Mar.
Ba.
Ay, ganda, Mar.
Ma?
Ganda.
Ganda?
Oh.
Diniligawan?
Pwede, pwede.
Dito naman kay Coach, tingnan natin.
Ito mo na.
May nakaw, mga karabas.
Maya ka na? Yun, mag-araro pa.
Oh. Parang walang ano man, walang ano no. Sap-sap no.
Meron.
Meron.
Ay, kunti lang.
Oh, ganda, maganda, maganda ano ngayon mga karabas oh. Oh, may bulang kristal pa oh. Bulang dagat. Tapon natin yan. Ganda oh ng ano.
Ay, kalalaki oh.
Butiti, iyawin mo para kapitan.
Ha? Wag.
<laughs>
Isang tabo.
Amo, ayos mo yung pitik ah.
Ah. Ipanghinayang si ano mga karabas sa sapsap daw eh. Si Pings G, kunin nga natin. Wala na raw kasi siya ibilad bukas eh. Naubos na raw ulam niya yung ano niya.
Oh, <laughs> oh karabas, pati yung ano dala oh. Karabas oh, sigwil. Dala sa pangsakag ni Buddy G.
Okay.
Marco.
Ubos ang isang budiga.
Kap, taktak mo lang kap. Iganon, taktak mo lang yan. Yan.
Oo.
Bukod yung kanya na yun.
Oh.
Good evening mga karabas. Grabe yung pawis.
Tagaktak ka oh.
Gumung-gumunggo ah.
Ha?
Gumung-gumunggo.
Munggo-munggo talaga? <laughs> Oo. Dami gid yan.
Hoy.
Pag marami yan, palit tayo ng ano, araro.
Ito kalas.
Palit tayo ng araro.
Basa. Basa ka dyan.
Yung kalo mo.
Ay, meron ka naman? Pa-testing ako. Ano na?
Bala ka, oh, ikaw eh, mamaya.
Sige.
Peng, pwede ba na sama-sama to?
Sige, Kap. Tanggalin mo lang yung sapsap bago yung basura. Yun, mga harabas.
Ayun.
Parang maraming huli si Brother Coach ah.
Ito yata marami.
Uy!
Yun.
Dami!
Dami, marami.
Oh, madami kay Coach.
Dami! Iba talaga?
Ito yata marami gid.
Ang dami kay Coach oh.
Dami sa'yo, Fred.
Ito marami.
Ano yan siya yan?
Ayan, Makati yan.
Ano yan?
Ay!
Ito marami.
Yan, Makati.
Salabay mga karabas. Jellyfish sa English. Makati po yan.
Makati yan.
Ito natin. Pasaan ang agos? Paloob na.
Yun.
Makati yan, Makati.
Tingin kay ano?
Dami, dami.
Ito karabas tong ano to, bula.
Tingin kay Coach.
Bula. <laughs>
Ang bulang kristal.
Ni Darna.
Oh, ano.
Wow.
Ay, kadami pala oh.
Bye.
Tapos, kalalaki pala. Tapos sa baral.
Kapon niya mga karabas.
Ang sa maral, tapos magalaki pa yan.
Oh, para maglaki.
Magalaki pa yan eh.
Dami kay Coach oh.
Dami. Iba yung coach.
Saan ang barko mo? May malaki pa. Sarap sa bawan yung malaki na yun oh.
Sana oh.
Hmm?
<laughs>
Yun naman laki oh. Ganun sana, ganun sana oh.
<laughs>
Pero magkano yan? Magaspang na magaspang yan.
Maya, maya.
Sa pabalik-balik. Mga karabas, medyo matagal to.
Kap, may flashlight ako doon.
Piliin ko muna.
Sa balde ko, kunin mo.
Daling mamatay pag ihalo mo sa ano. Hipon yung mga isda.
Ayun mga karabas, eh, titisting daw si Pings G ulit. At mamaya pagbalik si <laughs> Bagwis naman. Ay, atat na atat si Bagwis, gagawan sila mga karabas eh oh.
Pepes, pati nga, yan, ganyan.
Huh? Oo, gagawan.
Okay lang oh. Oh. Mga karabas.
Tingnan natin.
Hanggang dulo yan ha.
Ito?
Hanggang dulo, si Bagwis hindi makakatis, mga karabas, sundan niya talaga, agawin niya talaga oh.
Pabalik ako. Siya papunta doon.
Ah, siya pala pabalik.
Pabalik ako, Peng. Sige.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan, ayan. Tingnan din natin kung hanggang saan itatagal ang dalawa na to.
Bago lang kasi mga karabas eh.
Kung hindi kaya, Peng, mag-resign tayo. Mga awil na lang.
<laughs> Tingnan nga natin kung hanggang itatagal ang dalawa na to. Yan. Mga karabas, oh, dami. Pangsigang ka nga ya.
Yung mga malaki, karabas, pansigang.
Si Kapitan mga karabas bising-busy dito sa huli ni ano, Boy Pitik. Huli namin. Oh, pinipilian niya. Ah, Kap. Oo. Yung sa Maral Kap, tapon mo ka pa para maglaki.
No.
Yan.
Mirada na.
Oh. Mga karabas, ang kay kasamang ko sa pinipilian niya. Pangbinta niya kasi bukas yan eh.
Pang bigas-bigas mga karabas.
Pang bigas-bigas. Wow, ganda, ganda ang huli Brad, no?
Ito, medyo pino pa. Maya pagbalik yan.
Puntahan ko ulit yung ang dalawang kasama ko doon.
So, ano mo? Alalayan mo, Brad.
Gasigawan na sila dalawa eh. Ay, mga karabas, nagpalit na si Bagwis, hindi nakatiis. Hindi siya nakatiis talaga. Tumulak talaga.
Ano ako naman? O, mamaya na.
Ha? Puti yan naman oh. Parang wala tayo akong mapuuling hipon. Kung sasap ano?
Ha? Sige.
Sap, sap.
Huwag mo tingnan yan, sa unahan ka magtingin.
Sa mo na kung pagod ka na, ha? Pero yan. Parang walang sap-sap niya yan.
Ano, kaya?
Kaya yan.
Tiyak mga karabas ang pawis ni Bagwis, oh.
Nangalay na yung video ko. Mga karabas. Pero kaya to. Kaya pagtiyagaan.
Para mang ubusan na sa dito ng kanin.
Eh.
Para ba naman yan?
Na?
Pag ano, pwede mo man kapain yan kung may huli ka.
Ito?
Habang galakad ka, oh. Masalat naman yan eh. Ano?
Kung yata ba?
Una? Ay, magandang balita.
Oh, dami ka naman, oh. Oh, dami na, oh.
Oo.
Oh. Oh, dami naman.
Sige, diretso.
Oh.
Diretso. Oh, liko mo.
Sab!
Oh, liko mo na, Pings J. Balik na tayo. Liko. Ah,
Ayos lang. Exercise. Labas sa pawis ko ah.
halhal siya.
Kahit taglamig, labas sa pawis ah.
Oh. Oh. Sanay na si Pings J, oh. Tibay, tibay. Baba mo, para hindi mahirapan.
Ano mga karabas, oh, ano, nadagan.
Oh, talo na na. Talo na na. Mga karabas, may panakag rin, oh. Ayun. Yun. May ilaw. Halos dikit-dikit kami dito mga karabas.
Ayan, Marg. Napalakad din yan.
Ang panakag rin niya, yan oh. Unahan. Ayan, barko-barko niya oh. Tabi mo konti.
Ha?
Tabi mo konti, tabi.
Okay.
Oh, baka mabunggo mo siya eh.
Oh.
Oh, si Kots, masalubong natin.
Nasalubungan yung China at saka Philippines.
Pangalawang tulak na, oh. Pawis na pawis.
Ayun.
Grabe exercise.
Sige. Mauna ka na dyan.
Sige.
Maango mo itong dalawa.
Oh, lapit na.
Ano ba guys, kaya?
Oh, no retreat to surrender. Uy, hindi angat hanggat walang uli.
Sige.
Baka pala ako. Aray, puno na mo.
Ano?
Puno na?
Puno na.
Sige, sige.
Kaya pala abang katagal, gabigat.
Oo.
Oh, dami na.
Baka gabigat ako sa misyon.
Ya, oh, laki.
Oh, na. Up. Kini mo, hoy.
Yan, oh.
Kini mo.
Tayo, kayan.
Oh.
Oh, tayo mo.
Yan.
Yan.
Bugi bundal.
Oh.
Yung paa mo dyan, paa mo. Sa loob.
Dito?
Yan.
Yan.
Okay.
Ito, sinsayin mo to.
Dito?
Oh, habang kasinsay, kakapit ka rin dito para.
Ay, isang kabila pala.
Oo.
Kala ko dalawa na.
Di pag ano yung matutumba ka rin eh.
Ito, Mar.
Ha?
Kalaki.
Yan.
Oh, igat.
Tangkig na to.
Ano yan?
Ay, tangkig.
<laughs>
Ay, wag yan, wag yan.
Ano sa?
Mar, mar, mar.
Come on.
Daming ano.
Wala pa.
Saglit, saglit.
May ipon.
Saglit.
Hindi mga katyan, Mar.
Ha? Oh, kata. Saglit lang, Kap.
Di, yung kakabar ko.
Hindi, yung planggana na.
Ha?
Planggana.
Dilis pala.
Ha, tapos niya, oh.
Tagaktak, mga karabas.
Eh.
Sino tangkig? Tanoy. Ay, kunin mo, Mar.
Yan ang Makati, oh, yung labog-labog.
Aroy. Boh. Kabaw man yan.
Kita.
Kabaw.
Tangkig. Makarabas.
Tatapos malayo.
Yan, Makati, ingatan niyo yung jellyfish na yan, Makati yan.
Ha?
Oh. Uy.
Parang kunti lang ang ano no. Chap-chap no.
Jellyfish, mga karabas, ito ang Makati kasi. Ano ba ang ano, noon?
Parang nagambun, Mar.
Ha?
Kinapawis ko. Kaya mo na. Mamaya naman.
Kaya mo na. <laughs> Uy.
Ang mga karabas oh.
Nakaano rin na, oh. One tabo rin. Ay, kabilis magbalik ni Coach. Naghahabol sa pila.
Uy, Roger.
Hindi na magawa si Kap, mahirap na, baka <laughs> medyo may edad na eh.
Ano nay?
Baka hindi niya kayanin eh.
Surrender?
Ano?
Inom na tubig.
Ha?
Inom tubig.
Inom tubig.
Surrender yung aming kasama namin.
Nakakapagod pala ito mga karabas sa first time. Kahit anong klaseng ano talaga, basta sa una, mahirap eh. Pero mga ilang araw ito masanayin ko na rin mga karabas. Mahina man sa amin.
Kaya magararo?
Kaya. Sa unang araw talaga matigas pa yun. Hindi pa nabungkal eh. Pagbalik yan, ay nabungkal na. Oh.
Ah, mga karabas, pangalawang ano na po. Tikwas. <laughs> Grabe na.
<laughs> Oh.
Uy, may ano naman. Kaya pala Makate. Mga karabas oh. Nainis ako dito mga karabas eh. Ako pa, ang ulam ko bagoong lang eh. Sa kanya paitlog-itlog pa. Makati to mga karabas. Wala nang ngatin naman.
Dami ang kikots.
Dami naman mga karabas. Baka ano, sayang to.
Yan lagay mo.
Hindi na, pilihan na.
Ha?
Hindi na, pilihan na.
Hindi na.
Hindi na kanya.
Pilihan ko rin ulit yan.
Kaya buhay ko man to. Mamatay kasi ito pag ano, ihalo mo yung ano, sapsap.
Yung sapsap.
Oo. Malaway ito mga karabas eh, sapsap kaya namamatay yung ano,
<clears throat> Ay, ipaayos sa kita mo.
yung hipon. Pambinta ka mo, pabigas-bigas. Mamaya pa ito eh, titimbangin eh sa umaga eh.
Ay, magkano kilo yan, coach?
250 kilo. Mga karabas. Haluan siya.
Ayan, isang araro, mga kalating kilo.
Mga kulang kalate siguro mga karabas.
Makatid matatlong araro, isang kilo.
Oh.
Dami kay
Ganun, no?
Oh. Mamaya, mga kanyan, makalating kilo na yung mga karabas.
Ay, hindi. Ay, Mexico kasi ang, ano mo, yung takbo.
Yung
Dapat nasa 1 kilometro. Ay, ilan?
<laughs> mga 3 milya.
3 milya.
<laughs> Ah, grabe. <laughs>
Ay, ang takbo mo na, kalating milya lang eh. Talagang,
Hindi, video mga karabas.
hindi pwedeng long distance dito?
<laughs> Hindi ah, saan ka man magpunta noon?
Doon eh, sa dulo gate.
Bakuko, mga karabas. Bakuko yan. Bitawan natin para lumaki.
Ano yan, Bagwes?
So magandang gabi mga karabas, turuan ko si Bagwis kung paano magmanobra ng motor ko.
Nabawra kami.
Pag nabura ka, itong ilahin mo.
Ilain na to.
Ito.
Tapos iangat ko.
Iangat mo. Ganito magangat oh. Turuan kita.
Para pati nga.
Ganyan oh. Pulupot mo yung ano, yung silinyador niya dito.
<laughs> Yan.
Dito, dito nga ako mo. Tapos ito kabila dito.
Ah. Ay.
Ano?
Kontrahan sila. Oo, alam ko rin.
Tanggal mo dito.
O, sige. Trapping sige. Banata natin. Ano makina nito?
Si 190 lang yan, mga karabas.
Ganito. Tapos dito.
Sabi niya, yan ang control niya.
Ito, libilado niya.
Yan, dulo ka lang. Hawak. Yan.
Mga karabas, minor lang muna. Baka mabawra kami dyan.
Huwag lang masyadong gilid. Eh, ano man yan. Sabit yun dyan. Okay, mga karabas, ako naman yung cameraman ngayon. Hiniram yung motor-motoran ko ni Bagwis eh.
Matindi yung dalawa na yan, tumapawat mga harabas.
Ha, Brad? Kaya ka?
Nangagaw na, <laughs> ano? Nasa lubong ko dyan, oh. Gapaunahan pa sila dalawa eh.
Kaya natin kung anong balita, no?
Oo.
Dalawa na lang sila. <laughs> Sana wag lang mawasak yung sakag.
Daming ano? Wow, parang wala man.
<laughs> Dalang yata.
Ang dalang naman ah.
Nangyari.
Dami kasi ano mga salubong natin oh.
Mame?
Ilan yung... Uy, maganda rin, Brad.
Salabay, Brad. Tanggalin muna. Wala pa, kap. Salabay muna. Ano eh. Magkalatang ko na yan eh.
Tate.
Jellyfish, mga karabas. Makati yan.
Makatito ako sa mga karabas.
Ito yung banyera kay Kap.
Eh, isang manirarabas ang...
Banyera talaga. Ang tibay. Tapos yung ano.
Uy!
Yun.
Siguro pahinga muna rin ako.
Yun. Pagkagawa naman ng dalawa mamaya.
Oo. <laughs> Maganda yan, matuto sila para...
<laughs> Yan ang ating karabas. Tibay ng mga nakago. Blandina ng sinakyan. Yun ang kuwan ngayon ni Kap. Tagapili. <laughs> Posisyon.
Hindi pwede magbaba eh.
Oo.
Mahirap na.
Kawawa naman si Kap. Huwag nang pababain. Ayan Bagwes. Sugak karburador.
Kakarbador.
Sugak pala di sutso ah.
Nakalangan.
<laughs> Ito kaya, 19.
Mga karabas! Sugog na mga karabas!
<laughs> Grabe. Tikong-tikong katawan niya oh. <laughs> Grabe.
Grabe karabas!
Masarap itulak yung motor ko oh.
Para hindi kayo magagawan mamaya, pag isa kayo.
Sabay-sabay.
Pahinga mo na! Mga karabas!
Alitan nga, hindi nga naka isang milya kami. Balik na.
Oops, tama na, Pengs.
Hey!
Tama na, tama na.
Ilay mo yun ah.
Hila, hila, hila. Abo, grabe, maghila.
Oh, ano klase?
<laughs> Oops, oh, maputol, maputol.
Oh, baba!
Huwag masyado. Huwag masyado.
Ano yan?
Yan!
Area, area, konti. Mali.
Andar mo kundi!
<laughs> Tulungan lang natin mga karabas. <laughs>
Ang tamo dito daw.
Aray.
Mga rabas.
Ibang klase ng posisyon.
Lumampas na.
Brad, Brad.
Oh.
Alayan, Brad.
May isda sa taas, may isda sa taas.
Sana.
Mga kanyan. Patalay. Baon mo, Pings. Baon. <laughs>
Mataas yung kanyang ano, itong kanyang karabas.
Saglit lang, mataas yan. Brad, tulungan mo, Brad. <laughs> Munti.
Sukluban mo kasi. <laughs>
Mga karabas, grabe ka ano! Ay, halay ng ganito ko!
Buka mo. Uber eh. Uber ang pagano niya.
Oh.
Oh.
Angat muna, Brad.
Okay.
Angat muna kaya. Para mag, ano siya, inat.
Ito.
Angat muna. Pabuka, pabuka.
Buka, ay.
Hindi natanggal yung ano niya.
Hindi na.
Ay, hindi pala natanggal.
Yung.
Yung lock di silalim.
Yung control.
Ay. Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Kaya pa kanina.
Ayan. Ayan.
Kaya pala eh.
Kaya pa kanina di magbuka-buka eh.
Wala.
Parang wala pa naman ah.
Coach, ito yata ang tawag ng katsawan sa tabang, no?
Katsawan yan.
Na?
Katsawan.
Aroy karabas.
<laughs>
May naligaw.
Hindi, bagong practice yan eh, mga karabas. <laughs> Yaman lang.
Ayos, ayos na rin yan, oh.
Isang ano, isang baso.
Ayos na rin yan.
At least may huli.
Hindi na zero.
Bagong practice yan eh. Talagang ganyan yan.
Oh, dalang ano, katsawang, muli ito.
Thanks. Thanks, container na din ako.
Ha?
<laughs> Container na.
Grabe oy.
Salok mo doon, bago ibigay kay Kap.
Oh. Guys, salim nung kay ano, kay manager.
Pahinga muna kayo, pahinga muna.
Oh, tayo.
Sama tubig, pag salok, kaloko.
Grabe.
Pahinga muna kayo, pahinga, pahinga.
Mga karabas, sobrang.
Galing maliliit.
<laughs> Kunti pa yan, Brad.
Dami na pala.
Dalawang usa.
Magaspang sa'yo, Brad.
Gas pa nga, lalo to ngayon.
Kaya may ayan, pag ano,
Oh, mga karabas, oh, ang huli namin dala ni Bagwis. Isang baso.
Dami doon kasi nabuhan ko.
Malaki na pala.
Oh, ginawa. Pilian ni Kap. Ano, brother? Sigong?
Pahinga muna ng kalating oras.
<laughs> Hindi kaya?
<laughs> Hindi atras. Maya ba yan?
Oh, yung kasama ko.
Pahinga lang, pahinga lang, hindi atras.
Yung kasama ko pa isi-isi lang, oh. Mga karabas, oh.
Pahinga na tayo konti mga karabas.
<laughs> Pangatlo na, no?
Mga karabas, tulak naman ulit tayo ng pangatlong tulak ko kasi isa sa kanila kanina. Isa sa kanila kanina. Ngayon pangatlo ko to. At para makapag-ipon-ipon ng pang-ulam.